Ang mga taong ito ay hindi lang bastang naliligo. Sila ay nagko-commute. Ito ang tinatawag na floating commute sa bansang Switzerland. Marami sa kanila ay papunta sa kanilang trabaho. Imbes na sa kotse o bus sumakay, ay sa ilog sila nagpapalutang at nagpapaanod sa agos ng tubig upang makarating sa trabaho. Sa dami ng lumalangoy, aakalain mong may paligsahan. May mga nakasakay din sa mga rubber boat at sa pampang makikita ang kumpol ng mga tao na naghahanda sa paglangoy. Iba't ibang stunts pa nga ang ginagawa ng iba. Pero hindi naman lahat ng lumalangoy dito ay papuntang trabaho. Ang iba ay mga local at mga turista na gusto lang mag-enjoy sa malamig na tubig na galing sa natunaw na yelo. Ito ang Aare River na matatagpuan sa Bern, Switzerland. At dito nagaganap ang kakaibang paraan ng pagko-commute. Sa halip na maglakad o mag-drive papunta sa trabaho, may mga Swiss na literal na lumulutang at nagpapaanod sa ilog. Pero paano nga ba naghahanda ang mga lumalangoy rito? Bago tumalon sa ilog, may ilang paghahandang ginagawa ang mga swimmer, gaya ng paggamit ng Vickle Fish, isang waterproof bag na nagsisilbi ring flotation device. Inihahanda rin nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-check sa kondisyon ng katawan at ng tubig at pag-alam kung saan magsisimula at aahon sa ilog bilang rekomendasyon na rin ng lokal na pamahalaan. Matagal nang ginagawa ang paglangoy ng mga tao rito para mag-enjoy, pero mas naging popular ito nitong mga nakaraang taon dahil na rin sa maraming benepisyong hatid nito. Bukod kasi sa zero carbon emissions, nagsisilbing exercise ito sa kanila at nakakawala rin ng stress. Hindi mo pa kailangang humarap sa traffic o maghanap ng parking. Pero kahit popular, inirerekomenda lamang ang paglangoy sa Aare River para sa mga bihasa o may karanasan ng swimmers. Dahil ayon kay Indonesian Ambassador to Switzerland Muliaman Hadad, ang Aare River ay madalas umanong may nabibiktima tulad ng anak ng West Java Governor na si Emmeril Khan Mumtaz o si Eril. Kada taon, tinatayang nasa 15 hanggang 20 katao ang naiulat na nawawala o nalulunod dulot ng malalakas na agos sa ilog na ito. Kaya naman inilunsad ng lungsod ng Bern kasama ang Swiss Life Saving Society o SLRG ang kampanyang tinatawag na Aare You Safe upang paalalahanan ang publiko tungkol sa mga panganib na maaaring maranasan sa Aare River. Kasama rito ang ilang safety reminders tulad ng pag-iwas sa cloudy o unknown parts ng ilog. Ikaw Kaawesome, gusto mo rin bang umiwas sa traffic at mag-commute sa ilog? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!